Papaano manligaw? Ang panliligaw ay isang proseso ng pagpapakita ng interes, respeto, at sinseridad sa taong gusto mong makasama. Hindi lang ito tungkol sa romansa, kundi pati sa tamang asal at tunay na intensyon. Narito ang ilang scientific at logical tips kung papaano manligaw. Una, kilalanin muna ang sarili at siya. Alamin kung bakit mo siya gusto. Ugali ba, values, o looks lang. Kilalanin din siya. Ano ang hilig, pangarap, at mga ayaw niya. Maging totoo at magpakita ng respeto. Huwag magpanggap. Mas nakaka-attract ang pagiging authentic. Respeto sa oras, desisyon, at boundaries niya. Ikatlo, maliit na gestures, malaking impact. Simpleng pagbati araw-araw, pagbibigay ng thoughtful na regalo, hindi kailangang mahal. Importante ang effort at meaning. Ikaapat, build trust. Magpakita ng consistency. Huwag puro salita, kailangan patunayan sa gawa. Ikalima, communication is key. Makinig ng mabuti. Huwag laging tungkol sa iyo ang usapan. Tanungin mo rin siya. Ikaanim, timing at pasensya. Hindi minamadali ang puso. Bigyan ng oras ang relasyon na unti-unting mabuo. Ang mga panliligaw or tipo ng panliligaw. Noon, tradisyonal na panliligaw ay dinadaan sa harana. Ito ay pag-awit sa ilalim ng bintana ng dalaga bilang pagpapahayag ng damdamin. Paninilbihan, pagtulong ng manliligaw sa gawaing bahay ng pamilya ng babae bilang pagpapakita ng sipag at respeto. Paghingi ng basbas, mahalaga ang permiso ng magulang bago ligawan o pakasalan ng babae. Bulungan, sa ibang kultura, tulad ng sa Ifugao, may tahimik na paraan ng panliligaw sa gabi gamit ang bulong sa hagdan ng bahay. Sa modernong panliligaw, tulad natin ngayon, chat at text, mas madali nang magparamdam sa pamamagitan ng social media at messaging apps.
Date nights, pagkikita sa mga kainan, sinehan, o simpleng coffee dates. Surprise gestures, pagbibigay ng bulaklak, pagkain, o personalized gifts. Open communication, mas equal na ngayon ang panliligaw. Minsan, pati babae ay nanliligaw na rin. Ang panliligaw sa Pilipinas ay nag-evolve mula sa tradisyonal na harana at paninilbihan tungo sa napakaraming bagay. Kaya ang panliligaw, hindi ito palabas, kundi tunay na nagpapakita ng pagkatao at pagmamahal na may respeto. Pero nananatili ang isang bagay, ang respeto at sinseridad ang pinakamahalaga.